gam nagala kami kakapsat timang gamanin mabising kami <laughs> mabising kami timang gam Joyo oh op yo mahulog ago sana yung kita ka tanga tayo dala <laughs> awan batit yan nagubur daw nih, upet nih Tidak lah, maju banget teman Tidak lah, maju banget teman Tidak lah Bumuk ya Bumuk? Ay, bong! Bong lao! Ano yung naburnok niya banda? tayo ah, timangga! Kakabsat! Angata, angata Agalat! Adilim-liming na ta! Agalat tayo timangga! Tamangan tayo manayin Ano na, nag-video na yun! Tapos ta! Sige, yes, eh. sige! Gaya ta pelain ko yung pelang ta! Mangan tayo man ay Okay! Okay! Gata, pelain, kwa, pelain. okay. okay. Ni ác là nắng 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 nắng

Daryog, nag-sente ka niya niya palit eh, mas malaki na yung kinakain ko. Di ba, so ganda, di ba? Nako, na-artam! Ah! Oh. Ang sa akin. Maasim! Ah! ha, huh. Maasim! Ah! <laughs> Ito, yun yung mga Andun na yung akin. Nakakarap yan na. Hindi mga Ah, ito, grabe. Ah, ko kay Baba. Ah, oh. Ano ba yan? Ah, asim. kaya tayo mangga. Kaya nagbalik na naman yung mga posa natin kay. Ano? Hindi kayong po puso. Binabantayan nila po asim, guys, oh. maasim yung napili ko. Hmm? Hmm? O, sasaw natin sa bugoong. With chili, Hmm? Sarap. Hmm? May masasaya. Hahaha. <laughs> Ang galit na bagay. Ah! Ah! oh, Wah! Wow.